Okay. Ito yung fifty thousand, para ganahan kayo. Medyo hawakan mo. Hmm? Feel mo lang, hindi, para mag- ma-inspire kayo.
Uy.
Siyempre, di ba? Feel mo, bumiyahe kayo dito. Sama-sama kasama yung mga kapitbahay, mga kaibigan, kamag-anak. Sino kaya magwawagi ng fifty thousand? Good luck. Alright? Good luck sa inyo. Etong game na to, pabilisan, ha? Pabilisan. Ito lang mga taga.
Barangay Tambo, Lipa City, Batangas, Putukan na!
Go! Bilis na! Ay! Dali! Go!
Dali! Ano na ko?
Ah, bilisan yan! Huwag mo ilagay sa gitna! Left!
Yon, go ate!
Sarado ang legs! Sarado ang legs!
Isa pa! Dalaw!
Dalawa na lang! Kaya-kaya mo na yan!
Isa na lang!
Isa na lang! Ah!
Buelo, buelo! Ah!
Ayan!
Oh!
Okay lang. <laughs> Okay, patalon mo. Ano mo? Okay. <laughs>
Walang violation.
Okay lang.
Galing ah!
Mas bilis kayo. Okay na, malalaman natin po ang time ng mga taga-barangay Tambo, Lipa City, Batangas. Ang time nyo ay... Ba, mabilis na, mabilis, mabilis.
twenty-nine point seven seconds!
Mabilis siya, mabilis.
Mabilis!
Alright, next group.
Ito naman, ang mga taga-barangay Nasi Rosario, Batangas! Pasok!
Boy, Batangas din. Kababayan nyo, Batangas din kayo. Go!
Ako si Norilyn.
Ako si Cheryl. Ako si Ederlyn.
Ako po si Agnes! At kami ay taga Nasi Rosario, Batangas!
At kami ang Barangay Rosario, Batangas. One, one, two, three, go.
Nasi! Nasi Batangas!
Nasi
Heto! Heto na kami!
Mm.
Nasi! Nasi Batangas! Rosario! Rosario, Batangas!
Rosario, Batangas.
Go, go, go!
Nasi! Puto ka na!
<laughs> Galing!
Wow! Ang cute!
Sabay na sabay!
Ganda ng boses.
Ang ganda. Time to beat!
twenty-nine point seven seconds!
Ah, may tubig na kayo. twenty-nine point seven seconds. Pag tinalo niyo yan, mag-stay kayo. Ito na po mga taga.
Barangay Nasi Rosario, Batangas!
Go!
Putukan na!
Mabilis! Pabilisan yan! Dali!
Dali, tatakbo!
Dali!
Yes!
fifty thousand ang ating
Lumilipad siya. Ba, ba, ba! Yes, iba na! Dali! Go, ate!
magiging premyo sa ating magiging winner.
Go!
Go!
Dali! Ah! Yan!
Dalawa na lang!
Dalawa na lang! Ah! Isa na lang! Ah!
Buwelo, buwelo!
Ay, nako! Buwelo, buwelo, buwelo!
Ate, buwelo, go! Go, ate!
fifty thousand!
Para! Kaya mo yan! Kaya mo yan, ate! Kaya mo yan!
Ano ba yan?
Isa pa!
Ah!
Kaya mo yan, ate! Go! One, two, three, talon, ate!
<laughs> Ah!
Yun!
Sayang!
Sayang.
Ang bilis-bilis nyo!
Naputok rin.
Woo! Tuwa-tuwa yung mga estudyante, oh. Tuwa-tuwa sila, panghuli sila eh. Okay. Hoy, binigyan ko kayo ng fifty, ng ten thousand yung estudyante, ha? Pag nanalo kayo dito, solid nyo yung ten thousand, ha? Minus, eh fifty thousand to. Naloko nyo ako, kasali pala kayo sa putukan, di ko alam. Hmm. O, alam nyo na mangyayari. O, para, naman, bigay mo na yung ten thousand, bigay mo na kagad. Bigay mo na.
Ala eh, okay lang yan dahil mag-uwi pa rin kayo ng ten thousand cash!
Music! Yo, gano'n ang timing. Dali. Huy, wala. Dali! Hindi pa pinapakita yung ano nila. <laughs> Halika kayo. Etong time nyo, para lang makita nyo, ang time nyo ng mga tiga Rosario, Batangas. Okay, go. Ay! Oh.
forty-six point two seconds.
forty-six point two seconds.
Di ba, ne? In advance na namin. Thank you. Salamat sa inyo. Ingat kayo dyan. Third group.
Okay, ito na ang pangatlong grupo mula sa Sitio Singalong Barangay, San Jose, Antipolo City. Pasok!
Ay, ako si Grace! Hello! Ako po si Melanie! Hello, ako si Dayanara!
Ako si Jen!
One, two, three, go! Go!
Singalo! Go, go, Singalo! Go! Singalo! Go, go, Singalo! Boom, tarat, tarat! Boom, tarat, tarat! Putukan, putukan! Boom, boom, boom!
Ay, ang ganda, ha? Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, putukan, putukan. Sakto. Pwesto!
Pwesto!
Ayan ate, huwag kayong malilito. Salitan lang.
Anong time nila?
Time to beat ay twenty-nine point seven seconds.
twenty-nine point seven seconds.
Alright. Medyo mabilis yan. Paalalahanan ko kayo. Yung huling grupo mga estudyante, medyo makikisig yan, mga babae. Pero dapat huwag kayong magpapatalo. Ala, ah, pakita nyo, gusto namin, mas manalo kayo kasi naka sampung libo na yan sa akin.
Ha? Concentrate. Payo. Close ang legs. Huwag lulusot kasi ang lobo, ha? Close ang legs, ha? Huwag kayong maghahawak ng lobo. Pabayaan mo yung nakopo, ha? Okay, good luck. Gusto namin kayo manalo, eh, mga estudyante. Magbubulak-bulak naman yan. Hati-hati yan. Hmm. Eh. Pa- pakita mo, Derek. Kausap yung estudyante. Pag ganon, bigay ka agad sa estudyante. Oh, balik mo na sa akin. <laughs> Okay. Balik mo na sa estudyante. Estudyante, Derek. Estudyante. Oh, oh, balik mo sa akin, Derek. Ano? Tuto. <laughs> Gusto ko, manalo kayo. Kayong dalawa. Galingan nyo. Kakampi nyo kami. Mga estudyante nga, akong bahala dyan din. Walang ginawa nyo kundi magano, TikTok, TikTok. YouTube, Facebook, vlog, vlog, vlog. Galingan nyo. Good luck. Time to beat ay
twenty-nine point seven seconds.
Ito na mga taga.
Sitio Singalong, Barangay San Jose, Antipolo City. Putukan na!
Go! Ay!
Ate, wag hawakan ng lobo.
Bawal hawakan ng lobo, ate!
Iwasan po ang violation.
Hindi naman nahawakan eh. Aksidente lang yon. Hindi nahawakan. Ay, dali! Bilis, bilis, bilis!
Takbo, ate, dali!
Okay lang, enjoy!
Yun!
Go, go, go!
Dalawa na lang.
Ay!
Sobra.
Isa pa!
Sobra.
Sa gitna, ate!
Ay! Naku po!
Go, ate!
Ano ba yan? Ay!
Ate, sa gitna!
Gitna, ate! Gitna ka tumalon!
Sa gitna, sa gitna! Yo!
Yun! Isa na lang!
Ah!
Sa gitna, ate! Sa gitna!
<laughs> Wow!
Yun!
Di bale, okay lang. Enjoy naman kayo. Okay lang. Mm-hmm. Okay lang.
Tsaka walang violation.
Okay naman sila, okay sila. Okay lang. Ganun talaga eh. Kasi alam bakit hindi masyadong malakas eh. Dapat buwelo. Ang time nyo ay, ang time po ng mga taga Antipolo City, Barangay San Jose ay...
forty point six
forty point six seconds.
Dali.
seconds!
Okay, bigay mo na, Julia.
Antipolo City, meron kayong ten thousand!
Music. Go. Yan. Thank you very much. Thank you. Ingat kayo. Eto na, panghuli.
Eto na ang pang-apat na grupo! A M A Computer Learning Center of Caloocan! Pasok!
Ako si Mary J! Ako si Lovely! Ako si Charmaine!
At ako naman si Angelica! At kami ang Pretty Babies ng A C L C Caloocan!
Kami ang Pretty Babies ng A C L C Caloocan! Bye!
Araw sumasaya pagka Wil to Win na. A C L C lalaban na, sa putukan panalo na. Panalo na, panalo na, eh! Panalo na, panalo na, eh! A C L C! Putukan na!
Yo!
Wow! Mukhang confident
Energy?
<laughs>
ah!
Oh, pressure yan, ha?
Okay? Doon ka, doon ka. Three.
Ayan, nalilito na agad.
Yan, tama. Oh, good luck, ah. Yan. Ano? Mary Jane. Ano? Okay. Ano year nyo na?
Ano po, senior high po for?
Senior high, okay. Eto, chance nyo na to. fifty thousand to. Maghahati-hati ba kayo?
Yes po!
Okay. Ang paghahatian nyo ay forty lang. forty kasi kukunin ko yung ten.
Hindi kami papayag!
Eh, naloko nyo ako, naloko nyo ako. <laughs> Kasali pala kayo. Akala ko nakikinood lang kayo. Time to beat ay!
twenty-nine point seven seconds!
Hindi pwedeng hawakan ng lobo, hindi pwedeng bewang, plus two seconds yan. Sayang. twenty-nine point seven seconds, ayun yung mga taga-tambo, di ba? Gumano kayo, gumano kayo sa ano, camera, yan. Yan, laban. Yan, pwede kayo ano, pwede kayo mag-cheer. Eto, good luck. Ito po mga ating mga, ating tawag, kinabukasan ng ating bayan, mga kabataan. Magmula sa
A M A Computer Learning Center of Caloocan! Putukan na!
Go! Tignan natin sila kayo.
Dali! Go!
Aba, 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 aba. Oh! Ay, naku po, ayan na, ayan na. Ah!
Buelo, buelo!
Ah! Ay! Wow!
Konti na lang!
Oh! Ah! Ay, naku, ano ba yan?
<laughs>
Ano ba yan mga batang yan eh?
Go!
Oh! Ay, naku na naman. Anak, ay, naku!
Buelo, buelo!
<laughs> Wala na.
Buelo ka!
Ay, wala!
Buelo, Lovely! Buelo ka, Lovely! Buelo! Go!
Ay!
One, two, three, go! Talon!
Ah!
Subukan pa! Kaya mo yan! Kaya mo yan!
Kaya mo yan! You can do it, girl!
Go! Isa pa!
You can do it, girl!
One, two, three, talon!
You can do it!
Paharap! One, two, three, talon!
You can do it!
Ah!
Eh, hop, kaya mo ba? <laughs>
Kuya, madaya yung lobo.
Ano tayo lobo nito? Oy! <laughs> Ang ingay! Ano? Ang payat-payat mo kasi patay ito pinadalaro niyo. Dapat medyo mabigat. Ano?
Ayaw mapapa, ayaw mamatay ng lobo, kuya.
O, subukan mo. O, buelo ka, buelo, dyan. Subukan mo dyan. Wala na, go. O, ikaw, balik, palit kayo, palit, palit. Palit kayo, ikaw. Ha?
Hiningal na ako.
<laughs> Oh, sige na. Oh. Isa ka pa.
Buwelo na!
Okay. Wala na. O, yun. Oh.
Bakit ayaw mo ba sa akin?
Alam mo bakit? Kasi ayaw nyo sorry sampung libo eh. <laughs> Okay. Ano? Gusto mo ikaw naman? <laughs> Yung mukha mo. Ano ikaw? Ikaw na. Ikaw na para magano. Pwede ba bibigyan ko kayo ng pagkakataon? Oh, go. Ah. Ah.
Bakit ayaw niyo? Ay, yung lobo, may madaya itong lobo, ayaw mamatay.
Paano maging madaya? Tignan mo yung mga katawan nyo.
Ang bouncy, ang bouncy, maduga.
<laughs>
Makuna ka na namin!
Okay na. O, alam na, talo na kayo. Alin na kayo. Wala na. Mahirapan na kayo. Talo na kayo. Huwag na kayo mag-ano. Oh, okay. Para maganda, souvenir. Pipirma ko to. Itago nyo yan, ha? <laughs> Halika dito. Wala. Ay, bibigyan ko na kayo regalo. Sayang, it's fifty thousand. Ha?
Kuya, di sa... Kuya, kuya, apat kami tumalon sa lobong yon, kuya, madaya siya. May chemical yung lobo, di ko tanggap!
Siguro hindi talaga para sa atin.
Oo. Dapat ganon. Pang-Olympics, oo. Oh. Ha?
Ang pogi mo!
<laughs>
Hindi, may favoritism to eh. Ayaw sa amin porket may ten K na kami eh.
Okay. Gusto mo? Sige, pag naputok nyo to, dadagdagan ko kayo. O, dyan. Go. <laughs> Tumigil nga kayo! Ah! Ito ang time nyo. Tumigil kayo. Time nyo ay... Ah.
one minute and twenty point seven seconds.
Meron kayong ten thousand. Bigyan mo, Julia. Bigyan mo pa ng bonus.
Aral kayo mabuti ha! Ito ah! sampung libo!
Okay. Okay? Happy?
Eh ka muna, Kuya Wil.
Happy?
Hindi.
Hindi. <laughs> Oh no! <laughs> Karakter to, no? <laughs> Pwede to mag-sitcom dito sa T V five. O mag-audition ka dito, kailangan din na. Pwede ka sa mga sitcom. First Family, kay Aga. O ano? Ano? Anong gusto mo sabihin?
<laughs> Nakakatakot ka, parang... <laughs> Ano? Ano gusto mo sa'yo? Ito, ito, ma, ano to, ma, mataray.
Kuya Wil, pwede bumati?
Bumati ka, go.
Nanay! Hello! Nanonood. Hi, Ma. Andito na ako. Ang ganda mong anak. Hoy, Ma! Magiging ka sa trabaho ba? Ang pamilya ko dyan, nandito ako! And last but not the least, si Sir Russell will never forget it. And Ma'am, mga teacher ko sa A C L C!
Ayun, ayun, ayun. O, di ba, tama, tama pala ibinigay ko sampung libo. Meron pa kayong time, meron, meron na kayong twenty thousand. Palakpakan nyo mga ta, Ama Computer Learning Center of Caloocan. Hop! Ano ba hinintay nyo? Recess na, uwi na. Okay.
Uwi na.
fifty thousand!
Congratulations! Congratulations, mga taga Barangay Tambo, Lipa City, Batangas! At syempre, meron kayong maagang aginaldo from Sulit T V, powered by T V five. O ayan ha, mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ang Wil to Win at iba pang T V five shows. Walang monthly fees yan ha. Kaya muli, salamat Sulit T V!
Congratulations again sa Barangay Tambo, Lipa City, Batangas! Ayan, dahil kayong nanguna sa putukan, mag-uwi kayo ng fifty thousand cash!
fifty thousand cash!
Okay.
Nasaan yung mga nanalo?
Ayan, eto. Eto, eto.
Eto ate,
Anong gusto mong sabihin sa Wil to Win at sa T V five?
Thank you po sa Wil to Win T V five!
Yay!
Thank you po kay Lord, kay Kuya Wil at si Wil to Win!
Kaya